Manguha ako guys ng talbos ng saluyot. <laughs> Maglalaswa ako. Ayan. Uminit-init din siya pero may, tapos umuulan din. Yan. Yan kayo. Marami na yung talbos ng saluyot ko. Ulam namin sa tanghalian ay tinulang isda. Ayan. Ano lang nilagay ko dyan guys, tanglad, tapos luya, sibuyas. Wala nang kamatis, okay na yan. Ang sarap ng lasa pag may tanglad. Tapos ito naman yung gulay ko ay laswa din yan. <laughs> Nilagyan ko rin to ng tanglad, oh. Tapos yung hipon na maliliit at nilagyan ko siya ng nor. Ayan. Tapos lalagyan ko pa ito ng ano, uh, saluyot. Oh, di ba? Ito na yung saluyot ko tsaka yung alugbati. Nilagay ko na sa laswa ko. Ayan. Ay. <laughs> Oh. Kakain si amo o hindi, ah, walang problema. <laughs> Gusto-gusto ko to, nakakasawa din yung laging karne. Ayan. Yung tanglad ko. O, diba? Ang sarap ng lasa. Pag may tanglad siya, yung laswa mo. Yung kakain lang kami nitong alaga ko. Pero si amo, tikim-tikim lang yan. <laughs> Pero yung tinola ko na yan, gusto-gusto niya yan. Yehey! May laswa na akong isda. Oh, ayan na guys. Simpleng ulam lang. Dahil sobrang mahal ng ano, sobrang mahal ng gulay dahil parang three weeks na yung ulan ng ulan dito sa Taiwan. Kaya sobrang mahal ng mga bilihin. Kaya maganda yung maghagilap ka na lang sa garden mo. Free pa. Hmm.